Good morning guys, nandito na naman kami sa Mushi Mushi Mushroom. At nandito, namimitas yung aking auntie.
Wow.
Ayan. Fresh from Australia yan. Ayan, say hi muna.
Hi.
Ayan. <laughs> So ito guys, hitik na hitik, ika nga kumbaga sa puno, hitik na hitik yung bunga ng ating mushroom at napakarami ngayon. So, meron pa tayo dito sa kabila. Yan. So, halos lahat ng fruiting bags natin ngayon ay merong tubo at mapipitasan natin siya ng mushroom ngayong araw na to.
Mas marami ngayon kaysa kahapon.
At ang lalapad pa.
Ano siya gano'n sa tubig?
Meron pa tayo rito sa likod. Ayan. So yun guys, isang technique siguro kaya nagbunga ng ganito uli yung ating mushroom kahit mainit ang panahon is naglagay tayo ng mga kurtina na kagaya nito. Ito. At kapag nagdidilig tayo, pati itong mga kurtina na to ay binabasa natin ng tubig para makapag-hold siya ng moist. Para bago matuyo itong mga kurtina na ito ay nakakatulong siya na makapagpalamig ng paligid. Kaya ayan, dami ng bunga ng ating mushroom ngayong araw. Okay, this side is already done. Oh, Uncle Rafi, how are you?
Oh, good. Yeah. Look at that.
Yeah, this is Uncle Rocky.
They're all over the place.
Yeah. <laughs>
Mushrooms everywhere.
Ay. Hi.
Ayan, tapos na ba kayo magpitas?
Tapos na. We're done.
No, ito si Bobong Vlogger.
We're done.
Ito pa, ito. Yan, yung dalawa. Yan, tsaka itong sa baba.
So we'll grow about.
Okay na yan.
Medyo marami yun, no?
Medyo marami-rami ngayon.
Few moments later.
So ayun guys, ito lahat yung ating napitas. Siguro aabot to ng mga 3.5 kilo.
Mas marami to kaysa kahapon. Say hi, hi, hi.
Yeah.
Nainihiga.
Dinadayo na tayong taga-Australia dito para manguha lang ng mushroom.
Mga kain ngayon.
So ayan yung ating bisita. This is our visitor today, Uncle Rafi, Uncle Rocky.
Later we go there.
Fine.
He is fresh from Australia, the husband of my auntie.
Supermarket.
No, no. Only here.
Okay. So yun lang guys. Again, thank you very much for watching and hopefully next time ganito pa rin kadami yung ating mapipitas.
Mas marami po.
Parami-parami pa yan dahil ayun pa, oh. Pakita mo yung bagong
So ito nga pala, pakita ko sa inyo guys yung mga bago nating tanim na mushroom. Na fruiting bags ito. Ito yung ating mga bago na fruiting bags. At we will wait until the mycelium Fully colonize this fruiting bag.
How many weeks? How many weeks before
It's about 20 to 25 days
harvest again?
Asan si Dandan natin?
before the mycelium fully colonize this fruiting
Ano din kanina eh.
Kuhanan mo na lang ng ano, ng dahon.
bag. And this fruiting bag is 1 week old.
Dandan pa kaya kung
Yan, older ano.
Marami man dyan. Nalulungkot na ako sa tayo.
<laughs> Hirapan tayo, may English tayong kasama rito eh. So we need to speak in English.
<laughs>
Then after the mycelium fully colonized this fruiting bag, the mushroom will pop up here in the tissue paper. Then we are starting to pick another mushroom here.
Kukuha pa kami ng pera.
ano te?
Kukuha pa kami ng pera. Pupunta rin kami doon sa labas.
So ito
Eh, sabay mo na lang sila, bibi.
Oh.
yung ating pinipitasan ng mga fruiting bags.
Para pupunta ko muna.
Ha?
So, isasabay mo na.
Oo.
Okay. So yan lang guys, thank you very much. So yan lang guys, thank you very much for watching. And Ganado TV once again, see you on my next vlog. Bye-bye.